Pinagmukha niyo akong sinungaling.
Gusto ko lang sabihin na after fifteen years, ngayon lang talaga ako nabwisit sa It's Showtime.
Hindi ko nagigets kung bakit kailangan pang bawiin yung apology kung yung reaction lang naman nila dun is based on the spur of the moment.
Vice Ganda inuulan ngayon ng pambabatikos matapos bawiin ang paghingi ng paumanhin sa Especially For You Searchy na si Axel Cruz. Hanggang ngayon ay usap-usapan pa rin sa social media ang naging isyu ng segment ng It's Showtime matapos bawiin ni Vice kahapon ang paghingi ng sorry niya kay Axel. Naging mas mainit nga ang issue matapos kumalat sa social media ang isang video na kung saan naging emosyonal ang dating searcher na si Christine. Habang binabanggit niya ang salitang, "Ginawa niyo akong sinungaling." Halo naman ang naging reaksyon ng mga netizens at marami nga ang naawa sa kanya. Nagbigay naman ng maanghang na salita ang isa sa Filipino film director and screenwriter na si Daryl Yap, hinggil sa kumakalat na video. Saad pa ng director, "Grabe naman ito It's Showtime, sino yung kausap nung Christine? Staff ba ng Showtime yan? Tigas ng mukha niyo, makitungo sa kapwa, guest niyo yan, naimbitahan niyo yan, magkano babayad niyo sa guest niyo para bulyawan at singhalin niyo ng ganyan? Siya ang may pakiramdam, katawan niya yan, emosyon niya yan, mas kayo ang nakakaalam." Samantala viral naman sa social media ang isa sa komento ng kapatid di umano ni Axel Cruz na nagbigay ng pahayag para kay Vice Ganda. Saad pa niya, "Grabe si Vice sa kapatid ko. Kahit ako nang iniglaman ko sa pamamahiya niya sa kuya ko. May sinabi pa siya na kapatid daw ng kuya ko si Xander Ford. By the way, magkano bang talent fee binayad niyo sa kuya ko para laitin at ipahiya ng ganyan? Sapat ba yan sa pang-face shame sa kapatid ko? At kahit gaano man kalaki talent fee na binayad, hindi dapat namang pahiya ng tao. Nakalimutan na yata ni Vice ano itsura niya noon bago siya mag-artista eh. At kung gaano din kagaspang pagmumukha niya, at kadugyot ng itsura niya kasing gaspang din ng pag-uugali pala. Ako kaya man lay sa pagmumukha mo Vice, hindi maitatago ng kasikatan at pera ang tunay na pag-uugali ng isang tao." Saad naman ng mga netizens. To Vice Ganda, if you and your company find so much fulfillment by shaming innocent people on national T V, congratulations. You have just earned the highest distinction award in the expense of other people's peace and reputation. Hindi naman kami killjoy Vice. In fact, we are hailed as the happiest people in Asia. Nasa dugo natin ang pagiging masayahin. But as long na may mga taong kailangan mong ipahiya on live T V, walang pwedeng magsaya. Matatandaang kamakailan ay nanawagan si Christine na huwag na umanong e-bash si Axel Cruz. Dahil hindi de umano siya na off sa pangyayari, inihayag naman ni Axel ang kanyang naramdaman matapos ma-call out ni Vice sa It's Showtime. Saad pa niya naramdaman niya umanong nahiya siya sa segment.